S P, during the break, kakausapin niyo ba yung sina Sen Migz o pabayaan niyo nang humupa muna yung
Um, kung magkausap kami, hindi ko naman sila iniiwasan. Um, kung marahil magkausap kami um, dito sa Senado mismo, sa labas, kung magkita, o um, kung na-miss ko sila o na-miss nila ako, madali naman mag-text lang din. Dahil hindi naman kami magkaaway, um, wala akong nakikitang rason para hindi kami maging, uh, maging maayos ang relasyon. Bagaman magkaiba ang pananaw namin sa ilang mga bagay.
Are you,
Hindi kayo mag-i-initiate ng meeting?
Ano?
Hindi ka mag-i-initiate ng meeting, gano'n?
Um, pwede naman. Um, wala naman problema sa akin yun. Pero may mga inaasikaso lang din akong trabaho muna ngayon. At uh, siguro magandang panahon din yun para humupa at um, bumaba anumang silakbo ng damdamin na maaaring naganap o nadarama nila o namin o ninuman.
sir, are you looking forward to uh, nabuo pa yung twenty-two pag na-admit senators pagbukas, uh, pagbalik?
Sorry, ang bilang ko hindi dalawampu't dalawa, ang bilang ko palagi dalawampu't apat. Hindi porkit minoriya si Senator Koko at Risa ay uh, hindi na twenty-two na palagi ang bilang ko. twenty-four palagi ang bilang ko. Minority o majority man, may tinatawag ba na grupo niya o grupo ko, ang tingin ko dyan, iisang grupo lamang. At hindi ko grupo yon. Senado ang tawag doon.
Pero S P, nalulungkot po kayo? Anong yung na may mga ganitong
Wala pa namang luhang tumutulo, pero um, um, <laughs> uh, bahagi lang ito ng proseso. Naniniwala ako na malalampasan ito ng Senado bilang isang institusyon. Um, may panahon ng kalungkutan, may panahon ng kaligayahan, may panahon na may hinaharap tayong paghamon, may panahon din naman ng magaang lahat. Isa marahil ito sa mga panahon na nabanggit ko noong una. Pero mararating din natin yung magandang panahon kung saan magiging uh, mas maayos ang uh, relasyon at um, takbo ng Senado.